Good morning! For ingredients, puto bigas naman po ang ating lulutuin for today's video. Ayan po yung binabad kong bigas overnight. 4 cups po yan. At igigiling lang natin dito sa blender. Pwede mo po siyang ipagiling sa palengke kung merong malapit na palengke sa inyo na may nagigiling ng bigas. Dito po kasi sa amin wala, kaya po tsatsagain ko na lang na i-blender ko yan. Hindi mo po pwedeng isalang yung 4 na cups ng bigas dyan sa blender kasi sobrang dami po niyan. Pwede siguro i-divide natin to sa 3. Kasi ayaw nang umikot yung blender kapag isinalin mo lahat. Ganon po ang nangyari sa akin sa video na to. Diba, pwede mong hatiin muna para mas magiling mo ng husto yung iyong bigas na binabad. Ayan, yung medyo matibay-tibay naman po na blender. Linagyan ko na po ng baking powder. 1, 2, 3, at 4 tablespoon po ng baking powder. Yes, tama po yung narinig mo. 4 tablespoon at hindi po yan magiging mapait. So dahil po sa medyo malapot pa masyado at ayaw nang magiling, nagdagdag pa rin po ako dyan ng 1/2 cup ng tubig. So naglagay tayo ng 1 1/2 cup ng white sugar. Depende na po sa'yo kung anong tamis ang gusto mo. Pwede ka rin po dyan magdagdag ng powder milk at yung tubig po, pwede rin po yan i-replace ng gata. Kung gusto mo ng yung talagang ordinaryong puto bigas sa probinsya. So ito po medyo modern na to na puto bigas. Kasi walang gata, kaya tubig na lang po nilagay natin. So bali, ano po, tubig, yung bigas, yung asukal, saka yung baking powder. Yan lang po yung ating ingredients dito sa puto bigas natin ngayon. Sa mga nakaraang video, naglagay tayo ng gata. Ngayon kasi walang gata, testingin natin tong tubig. Naglagay po ako ng mga cupcake liner dito sa ating mga molder kasi didikit po yan kapag walang cupcake liner kasi wala tayong nilagay na oil, wala rin tayong linagay na gata. Kaya dito na lang. So habang ginagawa po natin ito, kulong-kulo na yung tubig ng aking steamer para direct na kaagad, maumpisan kaagad natin yung pagluto. So dito naman po para hindi mahilaw, ang gamit ko po dito ay malakas na apoy, saka 20 to 30 minutes po yan i-steam. So sa akin naman 25 minutes okay na po. Naging okay na siya, lutong-luto na po siya. So ayan na. Medyo marami din nakalagay sa ating mga steamer. So after 25 minutes, yan po yung resulta. Ayan, napakaganda po, ngiting-ngiti. Tuwang-tuwa po ang ating putong bigas. Ayan, hindi po siya mahihilaw kasi 25 minutes po yan at large size po ang mga molder natin. So bago natin tanggalin para makasingaw-singaw naman itong napakainit dahil in-steam natin sa malakas na apoy, mainit pa po talaga yan. Mamaya natin hahawakan at isasalin sa ating mga lagayan. Napakasarap po nitong pangmerienda at pwedeng pwede pong pangnegosyo. Dodoblihin or titriplihin mo lang po yung pinakita kong sukat ng mga ingredients. Makakagawa ka na po ng paninda na puto bigas. Alam niyo po, gustong gusto ito ng mga taga-probinsya. Talaga namang namimiss nila yung mga luto sa probinsya. Kaya talagang bibili at bibili po kapag ginawa mo tong pangnegosyo. So dito sa amin, marami naman gustong mag-order. Minsan siniserve ko, pero kadalasan po hindi ko isiniserve yung kanilang mga order kasi busy din po akong tao. Bihira lang akong makapag-serve kapag ka may umorder sa atin. So ito na po ang ating finished product. Napakaganda, napakasarap po na puto bigas. Ordinaryong ordinary yung lasa. Walang halong mga chemicals. Thank you so much. Salamat po sa palaging mga sumusubaybay at sa nanonood ng aking mga videos. Hanggang sa muli po. Maraming salamat.